Ang topic natin ngayon ay Finding Remulla Part two. Kasi uh, a month ago hinahanap natin siya. Hanggang ngayon di pa natin mahagilap kung nasaan ang Secretary ng Department of Justice. Hindi mo kami maloloko, Boying Remulla, no? Kasi magpasa hanggang ngayon, hindi ka namin mahagilap. Just nineteen hours ago, meron kang post shared. And of course, hindi naman to masasabi na ikaw talaga dahil ang mga pages pwedeng magkaroon ng mga admins kung saan sila yung pwedeng magtrabaho uh, for that uh, page or any particular page. So, after nineteen hours, meron kang four days na shared. Panay shared post eh. You know, shared ng uh, P C O. And uh, January twenty-six na, no? Eh, anong petsa na ngayon? Malapit na yung uh, C N Y at uh, Valentine's Day. Panay shared post pa rin yung meron ka. Yan, shinare mo pa rin. January twenty-three yung uh, ayan, okay.
Pangulo ng Republika ng
Uh, January twenty-three, ito, panay shared post. Ang pinakalas na post mo, ito, hindi mo pwedeng sabihin na ito ay lehitimo kasi wala namang live interview. Kung hindi man live interview, meron ka talagang video interview about this. So ito po, medyo alanganin po sa amin to, hindi po kapanipaniwala. So ito po ay January sixteen and uh, January twelve and January twelve shared post, January nine shared post ng Bureau of Immigration. So basically, January four, wala tayong, wala kami talagang makita. Ito yung December twenty-five kung saan nag-post ka ng litrato ninyo kasama ang inyong family. Medyo dito pa lang ang itsura mo dito ay uh, medyo alanganin. No? But other than that, wala kang videos, wala kang interviews, press con, magmula noong November. Uh, balikan natin yung date. Okay, wala. As in dito, wala pa na shared post ka dito. Uh, even itong uh, Bucor, kung saan lagi kayong, lagi mong kasama itong si Catapang when it comes na merong mga ganyang uh, meetings, briefings, or whatever that is. Ang kasama nga dito ni Catapang ay yung A S E C ninyo eh, di ba? So, uh, November twenty-four, ayan, meron kang picture, pero wala itong interview or wala itong press con, whatever that is. November twenty-four, merong, ayan, November twenty-one, Uh, I think ito na yung huli mo na appearance mo doon sa hearing. Baka na-stress ka dito siguro sa hearing. Yung appearance mo dito sa hearing. Mukhang problemado ka dito eh. Ayan o. Ito lang yung last na balita namin sa'yo kung saan nagpa-interview ka sa media. Pero ang nakapagtataka dito, Mister Boying Remulla, eh voice interview lang ito at halatado naman namin kung parang kakaiba yung ambience nung uh, background kung saan nagsasalita ka. Sabi mo dito, wala ka sa I C U. Pero yung boses mo parang nasa I C U ka. At umamin ka naman na meron ka talagang kondisyon. Ikaw ay na heart bypass. So, ngayon, karapatan ng taong bayan, han, ipaalam mo sa amin kung ano talaga yung kalagayan mo dahil hanggang ngayon hindi ka namin nakikita. Namimiss ka nga namin eh. At dito nga sa kick-off rally ng Bagong Pilipinas ay nandito lahat yung mga kawani ng gobyerno. Ayan, uh, the DepEd, uh, andyan yung uh, ayan, itong uh, D A R, Department of Agrarian Reform. Halos nandito lahat yung mga kawani ng gobyerno, ang departamento ito, uh, B I R nandito rin. Uh, actually, nandito nga rin si, ayan, si Benhur Abalos. Nandyan yung mga pinaka-main ng mga departments heads, ano, or ibang mga ahensya ng gobyerno. Makikita mo very present sila at visible sila nung kick-off rally na ito. Kung titignan nga natin eh, in attendance halos lahat nga eh. Nandito si, ayan, si Tambaloslos, ayan. Nandito nga si even Gloria Arroyo, kahit hindi sila nagpapansinan nito, hindi rin pinapansin nito. So, basically, present sila, yung mga kawani ng gobyerno. Supposedly, pag may mga ganito, napaka-importanteng event at uh, big event, for example. Uh, normally, pag may mga ganito, magkatabi lagi si Abalos at saka si Remulla. So, somewhere here, dapat nandito si Remulla. But, up to this day, hindi talaga natin mahagilap kung nasaan si Remulla. Eh, bakit ba natin hinahanap si Remulla? Di ba nga, ayon sa ating constitution ay hindi man siya pasok sa impeachment, ano, dahil ang impeachable naman natin ay itong President, Vice President, Supreme Court. Uh, ang other officials naman natin ay uh, pasok sila doon sa ano, doon sa dismissal. So, pwedeng ma-dismiss sila by the President or by the votation ng House at ng Senate, ano. Pero isa sa uh, offense na pasok dyan, dahil hindi nga natin makita itong si Boying Remulla hanggang sa ngayon ay ayan, culpable uh, violation of the Constitution, kasi may breach na eh. May breach siya sa Constitution kung saan eh tinatago nila yung totoong kondisyon nitong si Boying Remulla dahil hindi natin alam eh. Dapat sagutin nila ito kung may sakit ba siya, kung nasaan ba siya ngayon. And of course, yung pasok din dito yung betrayal of uh, public trust. Kasi syempre interest yan eh ng taong bayan. Uh, andito rin yung neg- negligence of duty kasi hindi nga natin alam eh kung ano ba. Kahit yung pinaka-importanteng kick-off rally na dapat nandyan na ni-require nga yung mga teachers, uh, yung mga nasa mababang workers, eh, eh nandun yung mga malalaking mga sekretarya. Bakit itong si Boying Remulla hanggang sa ngayon ay wala pa rin at hindi pa rin natin mahagilap? Bakit natin hinahanap? Of course, sinasahuran ng taong bayan yan. Eh, salig, eh, salary grade thirty-one yan eh. So, meron siyang sinasahod na two hundred seventy-eight thousand a month. So, hindi po pwede yan na merong isang hindi natin alam kung nasaan ngayon, eh monthly pa rin na tumatanggap ng kanyang sahod. Samantalang yung common tao na kapag nag-absent ay wala namang sahod. So karapatan po ng taong bayan na hanapin natin itong Secretary of Justice na ito kung ito ba ay able pa rin o inutil na. So magtulungan po tayo mga kababayan, pati na rin kayo mga media, hanapin natin ito. Sayang naman yung tax natin dito sa taong ito.